Ayan, magbaboil tayo ng dumpling. Vegetable dumpling. Ibo-boil ko muna siya. Dahil, ano, frozen. Ito po siya, oh, ito. Yan po yung kainin natin ngayong tanghali. Ngayon po ay, ay September three. Yan lang kakainin namin. <laughs> Binoil ko muna siya. Then, ipa-fry. Pa-fry ko siya. Tag-aanim lang kami ni Lola. Then, magbo-boiled ako ng gulay. Ito yung gulay po. Yan. Ito yung gulay. Yan lang. Yan lang kakainin namin. Yan, boil ko siya. Oh, diba? Ayan. Choo-choo-roo. Choo-roo-roo. Then, ipa-fry ko. Pakita ko mamaya pag na-fry. September three, may bagyo daw po sa Pilipinas. Signal number two, sabi ng aking asawa. Kaya, ayan. Ayan. Papunta dito yung hangin niya. Oh, malakas. Nagwi-whistle siya. Ayan. Ito na po yung gulay kanina, oh. Binoil ko lang siya. Ay! Nahulog. Yan, madumi. Balik natin. Ayan. Ito lang po ang aming lunch ngayon, September three. <laughs> Dietin natin si Lola. At syempre, ako na rin. Kasi, chubby-chubby na ay. <laughs> Ayan ang aming lunch. Boiled vegetable at saka fried dumpling. Dumpling veggies and meat ang nasa loob niyan. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Ahweng Mix Vlog. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali. Kung saan man po kayo sulok ng mundo, mag-ingat. Lalong-lalo na po ngayon ang sa Pilipinas ay may bagyo. Signal number two daw, sabi ng aking lokong. Ayan, ingat po. Bye-bye. Ayan, tapos ko na naluto ang aming lunch. Ito na siya, oh, yung vegetable kanina. Ano lang siya, boiled and dumpling. Tsaka yan yung inumin ni Lola. Uh, soya bean. Ayan. Kain na tayo, guys. Sarap. Yan lang ang aming kakainin ngayon ni Lola. Ito yung sawsawan namin sa dumpling. Yan. Uh, roasted sesame dressing. At saka yan, chili sauce. Sarap ng pagkaanghang. Grabe. Sanay na rin akong mag chili sa mga kinakain. Grabe ay. <laughs> Pero masarap. Ayan.